Magandang umaga po, mga YouTubers at sa mga mahilig sa mga vlog natin. Ako po ay muli po ay nag-aanyaya sa inyo na panoorin ito pong ating ginagawang kong vlog. Iba't ibang kwento, sari-saring mga kababalaghan, ritual, at mga paborito niyong artista ang siyang inyong masasaksihan dito po sa akin pong Apo Joey's Inspiring Stories na kapupulutan niyo rin po ng aral at iba't ibang kaalaman patungkol po sa paggagamot at tungkol din po sa mga halamang gamot na maaaring makatulong para sa ikagaling ng inyong sakit at karamdaman. Dito lang po yon sa Apo Joey's Inspiring Stories.
Magandang gabi po sa inyo lahat na mga subscribers ko at followers ng aking Facebook. Ito nga pala po si Apo Joey, muling nagbabalik sa inyong lahat na isa na naman pong kakaiba ito pong ating pong ilalahad ngayon sa aking pong YouTube channel. Pero bago po iyon, tayo magpatuloy, ay nais ko muna pong magpasalamat sa ating pong subscribers na 1,654. Maraming marami po salamat sa inyo at ipagpaumanhin niyo po kung paminsan-minsan po tayo ay nakakapagawa lang po ng aking vlog. Dahil nga po minsan tayo busy. At sa araw pong ito ay ako po'y nagagalak na ibahagi sa inyo itong naganap sa inyo pong lingkod na di po natin inaasahan ay meron po sa ating nag-interview na senior high school department diyan po sa TI. So, inyo pong panoorin ang mga kaganapan at ako po'y nagpapasalamat sa mga estudyanteng ito na siyang nagkusang loob na pumunta po sa bahay ko para ako'y makuha na ng impormasyon patungkol po sa akin pong ginagawang paggagamutan. At tunay nga po na ako po ay na-inspired sa kanilang mga tanong. Ginanahan po ako sa ating pong mga kapatid. At makikita po ninyo sa video na iyon na akin pong ipapakita sa inyo ang mga detalye. So, panoorin po ninyo ang video na ito kung papaano po nila ako in-interview.
Institute po.
Ate, pasok kayo.
Ano lang po, for formality lang naman po.
Okay.
Ano po, approve po kami ng teacher namin at ng dean po namin na gawin po itong documentary po na ito.
Pasok kayo, pasok ka to. Ah, sa free. So, paano niyo nalaman na ako'y ano? Sino nag-ano sa inyo?
Kilala po kayo nung kaklase po namin, si Charles po.
Ah,
Kaklase po namin si Charles.
kaklase niyo. Di, pasok kayo. Hindi ko alam, hindi ako prepared. Anong, oh, sige. Kung tawagin ako dito, ano, sa manggagamot, sa paggagamot, Apo Joey.
So, okay lang din po sa inyo na ganun po namin kaya address Apo Joey po.
Oo, tapos ano, kung document, may mga nakadokumento ang akin lahat ng ano, sa YouTube channel. May sarili akong YouTube channel, Apo Joey's Vlog. So, nakadocument lahat yung mga gamutan ko. So, paano tayo magsisimula? Una, magandang umaga uli sa inyong lahat.
Teka lang. Si Alvin ba?
Alvin, siga. Si Belfos.
Si Alvin na.
Simon. Oh.
Yung laman niyo kasi sana yung isang video, tas yung isa.
Kita ba? Dalawa to, dalawa. Dalawa to, pre.
Gagamit lang po kami ng mic para po. Ako na po yung maglalagay sa inyo.
Sige, sige, na lang.
Here.
Ah, para naka. Oo nga naman. Para malinaw.
Para po mas rinig po tayo.
Oo, para marinig. O, nakano din ako eh.
Sino mag-interview? Ikaw.
Kami po.
Ay, okay lang sis.
So, bale, yun nga po, students po kami from Tanauan Institute. Ito po ay para sa subject po namin na DIAS po or Disciplines and Ideas in Social Sciences, since kami po ay mga estudyante ng Humanities and Social Sciences. So, basically, kaya po namin kayo in-approach ay para po malaman kung ano nga po ba ang faith healing since
Marami kasing kahol, marami kasing yung tinatawag na manggagamot.
Opo. Opo, since isa po kayo sa mga sumisimbolo sa kung ano nga po ba ang faith healing.
Oo, oo.
Ngayong araw po, gusto po muna namin itanong kung, ayun po, paano niyo po dinedefine yung sarili niyo bilang manggagamot?
Para sa akin sarili. Kasi, ano sa akin kasi, hindi lahat naman, siyempre, iba-iba rin naman ang gift. Kasi yung sa akin kasi talaga, totally gift to, na hindi ko rin naman talaga ini-expect talaga na magiging ganito yung profession ko ng laan. Kasi talaga naman na talaga ang plano ko talaga, nung mag-high school ako, talaga, ang talagang ano ko talaga is mag-teacher. And yun nga, sa ano pati, sa masscom, sa broadcasting yan, sa ganyan nga. So, hindi ko rin ina-expect na maging ganito yung aking ano, maging kalagayan. Kasi, nung mag-decide ako talaga, may calling talaga ako, pero nung mag-decide talaga ako, year 2027. 2010, sorry, sorry. Year 2010. So, doon ako nag-start na ganito, maging isang manggagamot. Bilang isang manggagamot, hindi naman kasi ako para yung humanap ng ibang alam, kundi talaga sadya talagang ako'y nagsariling pagsusumikap. So although nakikipag-kaibigan din ako sa mga sa spiritual, pero siyempre kailangan meron ka ring ibang ano eh, ibang pamamaraan mo. Hindi pa pwedeng yun kaya ka kailangan gayahin mo yun. So nangyari sa akin talaga nung mag-start ako noong 2010 na yun, hinanap ko talaga parang sarili ko parang empty ba na talagang kailangan eh hindi ko masagot yung mga katanungan ngayon kundi talaga kailangan ako mag. So nangyari, nag-start na bundok talaga ako.
Alam mo saan yung bundok na yon? Doon sa tinatawag nila Mystical Mountain yun. Yung Bundok Banahaw. Doon ako nag-start. So siguro naman familiar kayo sa anong yun. So doon, yun lang, nag-start ako doon. Sariling pagsusumikap. Kaya sabi ko nga, hindi ko kasi pwedeng ikumpara sa kanila kasi iba-iba nga. Kagaya na sinasabi ko nga, iba-iba kami ng pamamaraan, way ng aming paggagamot. Yun. Kasi ako gumagamit actually sila na minsan, gumagamit sila ng mga, di ba mga ipit, sipit, di ba ganon? Na siguro nakakakita kayo sa YouTube. So, yun sa akin iba. Sa akin ginagamit ko is sa pamamagitan ng kamay. So, yeah, papaano nagkameron? So, i-ano ko na sa inyo din yan ha. Paliliwanag ko na rin sa inyo. So, maraming salamat sa inyo at sa inyong panonood. Nais ko muna pong magpasalamat sa kanila, sa mga estudyante na pumunta po sa akin. Nandito po yung kanila pong letter na kung saan po ay sadya naka-address po para sa akin, para po sa gaganaping interview. At nagpapasalamat din ako dahil nag-enjoy naman ang bawat isa sa aking pagde-demonstrate at pagpapaliwanag. Sana'y marami kayong natutunan. Shoutout nga pala po sa mga taga Tanauan Institute Senior High School. Ito po ay part 1 lang. Meron pa pong part 2. Kaya abangan nyo po yung part 2. Lalo po kayong mananabik sa mga interview at malalaman nyo po yung mga patungkol po sa akin, tungkol po sa mga paggagamot ko, paraan kung papaano po ako maggamot. Ayan po, hanggang sa muli po, abangan nyo po yung part 2 ng